So mabuntag, mamahog ako ng mga iro. Tuyo ka buka na ako iro. Anila pagkaon, dog food ug rice ug naay paksiw, usahay naay humba. Charlotte. So kani si Billy di ay. Kani si Gatot. Hurot na sa pagkaon. Ug kani si Nana. Mm, kini sila ako mga hero. M L hero. So nagbahog na ako sa manok. Diyan namo piso pa, tuyo ka buok. Gilmore ni si na sweater. So naa ilang tubig, Vitamin Pro o Baby Booster nila pagkaon. So jari pa si Parsa. Kani di ay si Laila. Jari si Parsa, ako pa ni bahugan ron kadali ra. So amo ni ako kabisihan diri guys pagkabuntag. So ato na bahugan si Parsa. Gigutom na ini. Nahurot na ni siya sa pagkaon o tanawa. So nahurot na. Ah, excited na sa mukha. Ay ay! Nayabo ang tubig par. Ay na si Kakabs. So ayan guys. Bahugan na nato. O, Parsa. Uy. So amo na si Parsa guys. So ato na sab kita sa ako mga couple. So naa mi mga couple guys na ako. Sila na sila ako bahugan. Grabe na nila ka-excited. Relax! So amo ini na ako bahog na sab guys. Galimax twenty-one og Enerton ako gimix kay para mo itlog sila. So sa ubos ra nato ni ibahog. Ingon si Habi, sa ubos ra ibahog kay para ma-close sila. So grabe na nila kagara guys, tanawa oh. So mao ni nako kabisihan gud mabuntag ug mahapon. Oy, giatay na. <laughs> Dara nagawas na sila guys. Diri si Jed. Ah. Dali ra sila pasudlon guys kay jabahan ra og pagkaon. So ayan na guys, nangaon na sila. So kini ang ako butanganan ng tubig guys. Grabe na kalipa, hugasana na sab. Jari may ako extra. So okay ra. Di na ko madugay. Mao ni usahay malit ako. Jari pa yung mga samukan guys na uh, sa ha kay magbahog na sab kita sa pikas na couple guys. So an ato bahog parehas ra gihapon. Galimax twenty-one kay amo man natag breed guys. So sa gusto mo palit pohon guys, open kami guys. Pwede ka mo tan-aw pohon kung unsay among mga manok diri. So mga gwapo gwapa gyud ni sila mga manok guys. So diri na sab kita kay ako na sab bahugan. Kini siya guys ang manok na mamukunot gud ako kay manuka.
Mangita lagod ini na manok guys, kini na ako kinakapungtan. Oh, asa na mo nang gawas na mo. Oy, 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 maka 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 diri sid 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 sid. Dara. Patay guys, makig-away sa sid. Hoy, yatay na diri sid. Oh, ah. Mga kuan ini sila guys, mga dibrid ini sila katong Gilmore ug kaning isa sweater. So ang ilang itlogan guys, wa pa itlog, wa pa sulod. So kani sila kinahanglan kada adlaw nato hinluan guys. So wa nila nahurot kay maintain man ko nagbutang hapon ug buntag. So ato na pud ini alistanan bag-o na sudlanan guys. Nakoy mga reserve diri na sudlanan. Okay. Pero kani guys kay hinlo raman. Okay ra ni kay wa man nalipa guys. Ato ra ito. Pero hugasan gihapon nato guys. Kay kinahanglan hinlo daw ang ilang bahuganan. So hugasan gyud nato. So ini guys, ako ra ini ibilin diri sa gawas. Kay si Mano Ruel na sad ako ipalihog og pabahog. Kay di na nako maapas unja kay pag uli nako unja guys. Muuli ako na alas singko y media. Tapos mubiyahe pa ako guys ng mga isa ka mga oras. So mapasmo na na manok, kinahanglan guys na dili mapasmo ang mga manok kay para gwapo o gwapang ilang mga bread. Charot! So maghugas anay ako guys, kadali ra gajud guys kay maglisod ako kung mag-video-video pa maghugas kay inin wala pa kitay gripo. So hiyat anay guys ha. Ako pa ba dyan kuha ng tubig guys kay nabilin diri sa sulod. So mao ni na ako tubig sa ila guys. Sa kuman buntag mao ni siya ang breeder aid. So mao ni guys kay amo ning i-breed ang among mga manok. So mao na nag-breeder aid ko. So karon guys ato nang butangan kay bagan giuhaw na sila guys. Sige nagpangakha na hurot ng ila pagkaon. Dili daw daghanon karadyo guys kay moitlog daw ang manok na tungod ra sa pagkaon. Se! Ay kauyagan gud ini nako mga iro guys. So magbutang ana kita ng tubig. Ginadaghan na ako guys kay udto waya man ako diri. So sila ra mga bilin ana ra mga alaga guys. So na tan-awa guys, mainom na na sila ron. Inom na. Mm. Inom na nok. Wa nila yung pagkaon. Inom na. So sila na na bahala guys kung unsa na sila mo inom. So pag abot diri guys, grabe inig ka wild ining duha. Maglagot ako usahay, bagbagan ko usahay guys.
Kay Greg Kawald ining duha gusto pa mukaon. Nawa mogawas lagi ini, tanawa lagi mogawas lagi gud dajon. Tapos makiglabok-labok sa pikas ay ay ini gud na manok. Grabe gud ka isog ini na manok guys. So tan-awa guys, namunit na siya sa gawas mo na ni gawas. Suyod na diri Alpha, mo ani si Alpha di ay guys, kana siya. Kana si sweater. So magbutang tagdaan og tubig guys, punduhan nato ni daan kay para dili mauhaw sila guys. So kana siya guys, maglisod na sa og baba, tan-awa ra gud guys. Tanawa, tanawa. Human na tagpamutang og tubig guys. Kini siya para ini unja guys. Para unja ini hapon ako ra lang ini i bilin daan kay si Manong Roel ang magbahog. So ayan guys, ang akong mga tanom nangamatay kay gipang duwaan ini sa ang mga ero. So diri ra na ako iniibutang. Shout out ko kay Manong Roel. Salamat kaayo Manong Roel. Ay mo ni babahogan unja. Salamat kay Radyo. Diri ra na ako ibilin. So ayan guys. Para, para dili lisod guys, magamit kita ng imbudo. Tanawa na ako mga ero guys. Mga high blood dyan no? Tanawa, tanawa. Mga high blood na sila. <laughs> Tanawa, tanawa, tanawa. High blood ka radyo na guys. High blood ka radyo. So ayan guys, magamit kita ng imbudo para dili lisod. Dili lisod, ijabo. Uy, nakalimot ko guys, murag waya pa'y tubig si. Ay naa di ay. So, gamit kayo sa pagkaon guys. Pagkaon siya ini, mahurot ra na guys. So, nako mga piso, pahingon na na ini suga, kailan lamdag na guys. So, buntag naman gud guys. So, maura to guys, dinhi ra taman ako video. Good morning sa tanan. Good afternoon ug maayong adlaw sa tanan. Amping kamo guys. Bye bye.